So alam nyo ba mga idol na ang level bar ay hindi minsan accurate? Huwag kayo masyadong magpaniwala sa level bar, no? Eh, papakita ko sa inyo ah, papatunayan ko sa inyo. Yan, tara. So ayan idol oh, yan oh. Tuwid na tuwid. Yan oh. Yan. Diba? Gitnang gitna idol ah, gitnang gitna ah. Yan ah. Tapos balikan natin. Huwag ka magpaniwala sa level bar. Nakakatulong to, siyempre. Pero tingnan mo kung nasaan talaga yung tama. Double check nyo. So ito na nga mga idol. Good morning, good morning. Yan, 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 yan. Medyo naiinip tayo mga idol at pagod na ako sa kabablog. <laughs> Pero tuloy pa rin tayo mga idol. So ito mga idol, update lang sa ginagawa. Nagkabit tayo ng hamba nung nakaraan, pakita ko sa inyo. Tapos may mga tips tayo. Siguro i-vlog ko yung pagkabit ng hamba. Although may mga tutorial tayo dyan paano magkabit ng hamba, diskarte ng hamba, pero papakita natin ulit. So ito mga idol, update tayo sa ating ginagawa na masa natin yung halo si Boss Alex kasi tutuloy natin yung palitada. Ayan. So ito mga, so yung portion niya na idol ay lalagyan natin ng hamba, ano. So ito mga idol, may lalagyan natin ng tape kasi magpalitada tayo. Medyo kasi siyempre kakainin ng semento minsan, masakit sa kamay. So yan mga idol, kakabit natin yan, yung hamba na yan. So nakapagkabit na tayo ng hamba dito sa CR. Ayan. Ayan. So yan. Tapos sa kabila naman. Yan. So finish na lang natin yung gilid idol. So ito yung ginawa natin kahapon. Ulit natin sa wall. So may natira na bitin. So yan ang tatapusin natin. Itong gilid. Yan. So itong gawa natin kahapon mga idol, isang araw lang to. Yan, papunta doon. Tapos papunta dito hanggang dyan. Yan, yung gawa. So may natira. Ito yung tatapusin natin ngayon. So yan. Mga idol, yun ating update. Yan ang ating tsambang kaalaman. Diyan, yan. Si Boss Alex ng halo, siyempre. Yan. Diba? So, yan ang iyong ginagawa. So, yan ang ating tatapusin today, mga idol. Yan, yung porsyon na yan. Para makinis na yan. So, yan. Papakita ko sa inyo maya-maya pagkatapos, no? So, yan mga idol. So, may kita lang ako sa inyo, idol, ah. Ito, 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 ito. Ito, ito, ito. Yan. Ito, ito, mga idol. Ito, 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 ito. Ito yung vlog eh. <laughs> Ito yung mga content mga idol. Ito. Alam mo kung ano to? Level bar. Yan. Level bar yan, mga idol. So, alam nyo ba mga idol na ang level bar ay hindi minsan accurate? Ha? Sa mga hindi nakakaalam, yung mga beginners dyan, huwag kayo masyadong magpaniwala sa level bar, no? So, kailangan may double check kayo sa level bar. I-double check nyo. Hindi ko pwedeng pag gamit nyo nito ay yun na yun. Kailangan i-double check nyo pa rin. Okay naman to mga idol. Nakakatulong naman talaga to. Pero minsan ay hindi accurate. Ha? Alam to ng mga gumagamit ito. Yung mga skill natin, alam to na hindi talaga to accurate. So, minsan talaga double check, gagamit kayo ng hulog. Yan. Ang hulog ay accurate. Yan. Pero ito mga idol, no, papakita ko sa inyo ha. Papatunayan ko sa inyo. Yan, tara. Dito tayo sa ating hamba. Ayan.
Ayan. So, ayan idol, oh. Yan, oh. Tuwid na tuwid. Yan, oh. Yan. O, diba? Gitnang gitna idol, ha. Gitnang gitna, ha. Ayan, ha. Tapos balikan natin. Dito pa rin porsyon. O, nasaan na? O, di ba? O. O, di ba? O, gumit na ba yan? O, balikan natin ulit. O. O, di ba? O. O, ulitin natin para maniwala kayo na hindi accurate. O. Idikit yan, oh. O. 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 Ulitin natin ulit para maniwala kayo. O. Di ba? Di ba? Kung ikaw beginners, pag gumagamit ka nito, be sure lang na tip lang yung mga idol ha. Alam naman ng mga ano to eh, mga lalo mga mason, mga gumagamit ito. Huwag magpaniwala sa level bar. Nakakatulong to, siyempre. Pero tingnan mo kung nasaan talaga yung tama. Double check nyo. Yun lang mga idol. Sana may natutunan kayo idol ha. Yan.